Andyan ka pala, ha? Anong ginagawa mo dyan? Ha? Anong ginagawa mo, ha? Ah? Ano? Andiyan na yung kamay mo. Hugasan natin. Hmm, ganun mo. Ah. Ah. Na. Gina. Kina, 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 kina. Na. Yung isa ah. Ay. Ay, hindi. Ito pala. Kina. Kain na. Kain na mga alaga. Kain na kayo mga alaga. Halika na kayo dito. Oh. Dali lang. Oh. Sai, come here. Sai. Okay. Mm. Sai, come here. Kaylee. Halika na, oh. Kain ka na. Oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan na, ayan na. Ayan na, kain na, kain na, kain na. Ah, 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 ah. Mm, kain na, kain na, kain na. Na. Wala naman yan. Iba yun. Dito. Oh, ayan, ayan. Kain na. Hmm, bibigyan pa kita.
Ay, hindi ka kakain? Arte ka? Inarte ka? Inarte? Inarte? Hindi ka kakain? Oh. Ito hinihintay mo? Ito. Wait. Hindi ka na dito. Huwag dito. <laughs> Huwag dyan sa camera. Ah. Mm. Yan na, ilagay ko na dito. Mm. Mm. Ay. Kili, come here. Kili. Mm. Oh. Oh. Ayan. Ito pa, lagyan pa natin yan para para yummy ka. Para yummy yung food mo. Hey. Mm. Ito. Kili, come here. Kili. Oh, yun na. Kain ka na. Kili, anong ginagawa mo dyan? Halika na. Halika na. Kain na. Halika na. Kain ka na. Ba't ganyan yung mukha mo? Busog ka ba? Halika na. Kain ka na dito, oh. Mm. Oh, naagawan ka na niyang pagkain. Naagawan ka na. Ubusin mo, ah, bats, ah. Yan. Ubusin mo, ha? Ubusin mo. Oh, wala na. Naubos mo na. Gusto mo ba ito? Mm. Anong hinahanap mo? Oh, nandito, oh. Oh. Mm. <laughs> Yung maliit. Mm. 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 Na, naubusog ka na. Tama na. Tama nang laki-laki mo na. Tama na, busog na busog ka na. Busog na busog ka na. Okay na. Sige na. Kain na yan. Ubusin mo ito lahat.
Sige na, babay na. Labas na, baba na ako. O, tama na ito. Oh, wala na, wala na. Wala na. Bye-bye. Na, bye-bye na. Bye-bye. Wala na. Sige na, bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Kain ka na. Kain ka na. Kain ka na. Hmm. Yan na. Bye-bye. Kain patsay. See. Ano kayang ginagawa? Ah, huwag mong kainin yan. Huwag mong kainin yan. Mm, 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 mm. Hmm? Hindi mo maabot, no? Sige, abutin mo. Hmm. Dito, balik. Balikan mo. Kunin mo yun. Nandun. Diyan, balikan mo. Yan, sige. Sige. Yan. Sige. <laughs> Hindi mo makuha. O, yan. Kunin mo, kunin mo. Kuha ka, kuha ka. O, kuha ka. O nga, sige nga, kuha ka nga. Kuha ka diyan. Diyan, diyan. O, gamitin mo yung kamay mo. O, sige, upo ka muna. Upo ka muna, o. Sige nga, isipin mo paano. Ah, makakakuha, makakakuha. <laughs> Paano ka makakakuha? <laughs> Sige, dito, oh, dito, dito, dito. Dito, paano ka makakakuha? Oh, nandito na, dito na. Ayan na, ayan na. Mm, mm.